Guys, good morning. Uh, welcome to my YouTube channel. And then, meron na akong tutorial do- tungkol po sa ano, sa iba kasi uh, hindi alam paano i-hide yung ano, uh, subscribers nila. Ito po, punta lang po kayo dito sa ano, sa Google Chrome para punta kayo sa ano, sa studio ninyo. Click nyo lang yung continue to studio. After, pagkatapos do, nun, uh, ma-, uh, punta ka dun sa ano, sa YouTube channel nyo. Ito, uh, ipakita ko lang paano talaga. Ito po. Um, punta ka po sa ano, sa settings diyan sa baba. Tapos pumunta dun sa ano, channel. Diyan sa channel mo. Tapos pumunta ka sa ano, sa advanced setting. Dito, i-drag mo lang. Makita mo yung ano, subscribers count, display number of people subscribed by the Chrome. I-tanggalin nyo lang yung check, tsaka i-save. Pagkatapos nyo ma-save yan, yan, oh, setting save. After dyan na ma, uh, setting save, punta ka doon sa ano, sa YouTube channel mo. Ito po. Para makaki-, makita mo yung ano, yung anong nangyari. So, ayan. So, kung pupuntahan mo yung YouTube channel mo, wala nang makikitang subscribers, di ba? Wala na siya. So, na-hide niya yung subscribers. Balik tayo sa ano, sa doon sa Google Chrome para ibalik na naman natin yung ano, yung sa, uh, subscribers count. Balik tayo doon sa ano, sa settings. Back to channel. Gusto niyo ulit na ipakita yung subscribers niyo. Ayan. Check yung subscriber count, then save. Pagkatapos save niyan, uh, makikita nyo, setting save. So back kayo sa ano ulit, sa YouTube channel para i-refresh natin. Ayan.
Gawin natin. Yan. Makikita natin na ano, makikita na yung at ating subscribers count. Yan. Yan yung kaibahan. So, nakikita three point three nine K. So, yan po. Tsaka, sa iba din, gusto nila i-hide yung likes also. So, ang gagawin natin, gusto nyo i-hide yung likes. So, pumunta tayo sa ano, balik tayo sa Google Chrome Studio, uh, sa Studio, YouTube Studio. Pumunta kayo sa ano, sa channel, uh, channel videos. For example, ito. Gusto nyo i-hide ito. Yung i-edit nyo lang yung ano, punta kayo sa edit your video. Pagkatapos, ah, punta kayo dito sa baba, more, uh, show more. Nya, tapos makikita nyo yung ano, yung dito, um, show how many viewers like and dislike this video. I-uncheck mo lang. Tapos save. Punta ka sa save. Ayan. So after siya ma-change save, baka, uh, balik ulit tayo sa ano, YouTube channel natin para malaman natin kung nag, uh, ano, nagwo-work ba siya. Ah, ito. Yan. Kung si, kung titingnan mo, wala nang makikitang mag ilan yung nag-like at saka ilan yung nag-dislike. So, balik, balik tayo dun sa ano, sa Google Chrome para makita natin ulit. Um, alisin natin para ma-refresh siya. Balik tayo sa Google Chrome para yan. Gusto na naman, uh, gusto mo na naman na ano, ibalik yung ma-show yung like, uh, how many viewers like and dislike this video. Check mo lang yung ano. Yan, ulit i-check nyo. Tapos balik kayo sa ano, sa save. Pagkatapos na i-save yan, mag-notify na change save. So balik tayo doon sa YouTube channel natin. Titingnan natin kung makikita na ba yung ano, yung like at saka dislike ng ating YouTube channel. Yung sa video pala. Yan. Kanina hindi na makita, di ba? Ito. Yan.
So, kung nakikita nyo, ayan, nakikita ng one fifty-five likes and four dislike. Ayan po, uh, a simple tutorial lang po sa mga gusto ipakita. Uh, first, gusto nila i-hide yung subscribers nila. Tsaka, ang iba naman din, gusto na, ano, na itago yung like at dislike nila. Ganun lang ang gagawin, madali lang po. Ayan, a simple tutorial. And huwag po kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko. I-like nyo yung video na to kung nagugustuhan nyo. Kung hindi naman, nasa sa inyo na din. At saka maraming salamat po sa nag-like. Marami. At saka paki-share na lang din para matuto yung iba. May guide sila paano itago lahat, i-hide yung subscribers, i-hide yung like at dislike. Maraming salamat po. This is Rolly Alastra. Thank you very much. That's all.
Ay, nako. Ay. Enter.
Yung isa, inaya ko. Yung isa, hindi, inom yan.
Um,